At na nila Ikakatagal ni Papa eh Ano yung bag mo? Kaya na ulit na sa bye bye ma'am Tara Bye Bilat talaga yung bag mo na Ano kaya kung Bili ka talagang bag na may gulong? Eh Papa Kumag mo na po kaya ako sunduin Tsaka yung hatid total kaya ko naman po mag isa tapos, hindi naman din po kasi sabi sa nung doktor eh, na mas kailangan mo po ng pahinga. Eh, iniisip ko, isa kasi, baka delikado kung mag-isa eh. Pero, sige, pwede natin sa buong bukas. Kung 5.30 yung labas mo, siguro meron kang 20 minutes bago makarating sa atin. Hindi mo kailangan magmabilis, hindi mo rin kailangan magmabagal. Okay? Tapos pag malapit ko sa bahay, meron dun sign na dapat isakto akong lalabas sa gate. Ibig sabihin, isakto rin yung uwi mo. Okay? Okay. Sige, doon na nakapakita sa'yo. Yan, so ano oras sa cellphone mo? 5.48 po. Yan, so 5.48. Ito yung sign natin. Ibig sabihin, pag nakarating ka sa line na to, ibig sabihin, tama yung oras. Hindi ka late. Hindi ka rin sobrang aga. Hmm. So pagdating mo sa linya na to, titingin ka sa gate natin, sigurado lalabas ako dyan kasi pare sa oras natin. Okay? So yun na pala tandaan natin. Pa-profit bukas ha? Apo. Okay. Okay. 5.48 na. Parang wala pa anak ko ha. Ah. Ayun! Sakto! 5.48 na. Ayun! Wala! Sakto! Papa! Ayun! So, sakto lang yung oras, di ba? Opo. So... Sigurado ko, kaya mo na. Hindi na kita susunduin. Opo. Kita niya nga po, sakto-sakto po sa oras eh. So, so sakto 5.15. Nandito ka na. Hindi din po ako tumakbo. Hindi din po ako nagbagal. Sige. Tingnan yeah. na. Very good, very good. Ganun lagi ah. Hindi ka pwedeng lalampas sa oras. Kasi mag-aalala ako. Ha? February 17 Wanda Nag-arrest na ako ng Almosala tapos after 2 hours Insakit tayo ngayon, kailangan mong pawisan Ha? Arrest mo na naigahan mo na ako Last 3, go! Go! Okay. Last! Yan!

Hmm, gak ni se doktor ni papa. Ano? Tertumpul pa mana? Ikan katakan ni papa? Tak ya, pasal dari itu, pasal paling. dapat hindi mo nanginap siya anak hmm? Ano tatlong ba na lang, Papa? Huwag mo na, anak. Paliwanag ako sa'yo. Uh, anak kasi, di ba, may sakit si Papa. Eh, yun nga, yung nabasa mo, yun na yung pinakalas na resulta sa akin ng doktor ko. Wala na tayong magagawa, anak. Siguro talagang hanggang doon na lang si Papa. Bakit naman ganun, Papa? Baka pwede ka naman na sa hospital, eh. Anak, kasi gagastos na ng malaki. So, naisip ni Papa na kaysa mawawala din naman ako tapos baka maubos yung savings, mas gusto kong uh, pakinabangan mo na lang yung pera. Kaya, yun anak, masakit man sa dibdib ko. Masakit man sa puso ko na yun na lang yung pag-asa na tatlong buwan na lang tayo magsasama pero siguro yun talaga yung gusto ni Lord anak Bakit ka papa? Ayoko pa Ayoko pa Ayoko Ayoko Anak Kaya nga tumaan na karaang tinuro ko sa lahat mga bahay at uh, gusto ko kasi pag nawala ako kaya mo yung sarili mo anak hindi ko alam kung bakit ganito rin naging kapalaran ni papa pero anak gusto ko lang sana makiusap sa iyo mga pwedeng yung tatlong buwan ni Papa gawin na lang natin masaya anak kaysa yung araw-araw kita makita na nalulungkot at araw-araw din ako iiyak Papa ayoko Huwag naman gano'n kaya yeah, ama anak magdasag tayo sa kanin ni Himala si Lolo uwi eh mabago niya yung desisyon ng buhay ko. Nakapagsama pa tayo Ito sa paglaki ko. Pero ngayon pala gusto ko na masanay ka na. Na ayang kaya ba yung sarili mo. Ha? Binilihan kita sa tito Eric mo. Kapag wala na ako, kunin ka na lang niya at lahat ng pera kahit paano nilalagay ko na sa savings napakala na sa iyo anak pasensya na I'm sorry <laughs> hindi ko agad sinabi sa iyo kasi alam ko masasampal ka tulungan mo magdasal anak kasi ayaw din kitang iwan na maaga pa <laughs> kaya ako pumasok papa para masamahan kita kahit sa huling oras mo wala anak wala mo pumasok di ba matibay ka na di ba kaya mo na maging masaya kahit wala na si papa wala anak Hihintayin naman kita. Kahit anong mangyari. Basta 5.50. Dapat nandun ka na sa guhit. Ha? Papa, promise yung tingin mo ko, ha? Oo, oh, anak. Hindi na lang, pa, ka. Aduhai, ini Bukankah kamu boleh mencuba hidup saya supaya saya bisa teruskan hidup saya? Bukankah kamu... ...mampu mencuba hidup saya? Bukankah kamu boleh berikan you Ayan siya, Oo! Aya oh. Bakit? I-practice na natin yung project natin. O sige, Gab. Pero bilisan lang natin, ha? Importante yung araw kasi sa amin to ni Papa. Dito lang tayo, Gab. Bilisan lang natin. natin. O sige. Ayun, thank you, ayun siya. Siguradong mananalo na tayo. Oo nga. Ay, hala. Dumidilim na. Hala. Oo nga, no? Hala. Bakit? Kailangan na umuwi. Papa.

7 Na Baon na Maganda na akong humusta Tapos after two hours mag tayo ha Sige po Isim na mo Tumigil ka. Mama, nami-miss ka na po kasi si Ayesha. Isa po yung huling kasama ko bago siya mawala. Naging mabait po kasi siya sa akin. Tinulungan niya ako sa lahat ng projects ko. Kaya po kami na top 2 at top 1. ba anak? Kaya nga, inunak. Grabe yung kapalaran na mag-ama na yan. Viruin mo. Araw mismo ng niya. Tapos yun din yung araw na nawala si Ayesha, no? Sorry. Pero alam mo anak, masaya na yun yung mag-ama na yun. Kasi parehas na sila magkasama sa heaven. Sayang tong bahay na to, no? Mm. Teka anak, parang pang 40 days na nila ngayon na wala na sila, no? Tara anak, pag-pray na lang natin sila.